Naghahanap ba kayo ng matutuluyan? Dito sa Baler na talaga naman na sulit at ganda ng mga rooms na meron sila. Samahan niyo ako at mag-room tour tayo dito sa Casa Herminia Baler. Pagpasok mo pa lang sa loob ng resort nila ay bubungad na sa iyo ang napakagandang paligid. Malawak ang kanilang sala. Mula dito ay sobrang accessible dahil makikitang kumpleto ang kanilang mga gamit sa kitchen. Ang mga interior design nila ay mamahalin talaga dahil sa mga gamit makikita mo na sobrang classy at matitibay talaga. Kapag ganito ba naman kaganda ang sala, ay madalas akong tatambay dito. Lalo na kapag may hawak akong alak, alam mo na ang ibig kong sabihin, bigyan mo na ako ng yelo agad-agad. Silipin na natin ang mga kwarto ng Casa Herminia. Napawaw talaga ako dahil hindi ko ine-expect na ganito pala kaganda ang room nila dito. Malinis ang mga kobre kama nila. Malamig sa mata ang mga ilaw at disenyo sa kwarto. Kumpleto din ang gamit nila dito, may LED TV for movie marathon at malalaking cabinet. Siguro kung kanina ay sarap na sarap na ako tumambay sa sala. Siguro dito ay di na ako lalabas. Lalo na kung kasama siya, kaso walang siya kaya hindi na tayo mag-a-assume. Ito naman ang CR sa loob, malinis at malawak din ito. Napansin ko din na ang mga wallings nila dito na mosaic ceramic tiles ay sobrang gaganda. Napag-alaman ko din na ang may-ari pala ng hotel na ito ay may sarili silang depot kung saan pwede kayo umorder at magpagawa sa kanila ng nais nyong design. Ito pa ang nakakamangha dito, alam nyo ba na nagra-range lamang ng 2K pataas ang rooms nila dito for overnight. Sa ganito kagagandang rooms ay sulit naman talaga ang magiging staycation nyo. Alam nyo bang may sarili din silang resto, kung nais nyo magpaluto sa kanila ay pwede kayong umorder at itawag lang sa kanila. Meron din silang camping site na under development pa lamang at inopen nila ito for free camping sa mga panahong ito. At iyon ay ang The Waves at Socorro sa Northern Sabang Beach. Kung nais nyo itong puntahan ay magsabi lamang kayo sa staff ng Casa Herminia para marating ito. Balikan naman natin ang pool area ng Casa Herminia. Alam nyo ba na maaari din kayo magpa-schedule sa kanila kung may mga event kayo na dito ang ganap? Dahil meron sila ditong tent for celebrations tulad ng debut, birthdays o kasal, kompleto din sila sa gamit. Kaya hindi ka na mahihirapan pa, bukod dyan, tanaw mo pa ang pool area, kaya the best ito sa mga party hanggang gabi. Kaya ano pa ang hinihintay nyo, mag-book na kayo dito sa Casa Herminia, baka maunahan ka pa ng iba. Yun lang at magkita-kita tayo sa susunod na vlog ko, mag-iingat ang lahat sa gala. Enjoy!